sansan mana si mo ka mi happy happy birthday to you my dear to you my love my happy happy birthday. Hey. stop, stop. Oh, wish wish mo na! Wish. Wish. wish daddy. Wish daddy. Wish your daddy. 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 daddy and mommy. Wish. Oh, mo Wish. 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 dalawa! Oh, wish. I wish. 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 may Wish. na Wish. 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 tayo. Wish. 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 Kung time lahat, tayo sa isa. ikaw naman pre, ikaw. sabay-sabay na dapat, pre. lang. Yo, pre, Wish, pre, kau pre, Wish pre, kau pre, kau pre, Wish pre, kau pre, kau pre, kau pre, kau pre, wish pre, kau pre, kau pre, pre, kau pre, kau pre, pre,

eh. Oh, pwede Hanggang matamay. paglaki mo, wala may tuturo sa yung kalokohan tong mga to. <laughs> yo! Oh, bala, ay, bro. yo bro. You, ano ba? Saan lang boy? Ano saan boy? Sana na. Sa Sana matupad lahat ay. ng wishes ng magulang niya. Yo! Tama rin. Yo, yo, ikaw, ikaw. yo. Ang wish ko lang sa inaanak ko, sana Sana matupad lahat ng mga wishes niya. Nandito lang kami, mga ninong mo. Salamat sa alam mo nga, is your please. Uh, <makes> nino na uh, lumaki ng healthy, pahit yeah. sa juice at may mga... may mga ninong ang na -mahal yeah. na nagmamahal sa'yo. Bigyan mo nga, baeng! mo nga, baeng! Ngiti, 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 ngiti. Bigyan mo nga, baeng! Hindi, pre. Isi sa ina, please, ina please, oh, na ko, magkaroon ng galang at respeto sa mga magulang ko. Blow, blow, blow na, blow na. Blow na, blow na, blow na. Wish. Last wish, para sa abadid pre, oh. Wish ko lang. Wish para sa I mean, I wish abadid. Wish para sa mo, mo ma. Maging mabait sa mga kuya at maging magalang magulang. Oh, ay, na, blow, blow na Blow na. Blow, na. kj na. Blow na.